Good morning, good morning everyone. Welcome back to my channel, guys. It's me again, Laiza Babes. Pasyal tayo, yan oh. Yan. Big bus. Punta tayo sa ano, Pasyal, guys. Daming tao. Daming people. Oh. Daming people. Bakit ang dami ngayong tao? Anong meron? Police. Ah. Bawal. <laughs> Bawal tayo pala doon. Ano kaya meron dito? Bawal na yung tumawid. Daming tao, guys. Tignan nyo. Tignan nyo, guys. Daming tao. Police, guys. <laughs> Tumawid ako doon at papunta sana ako doon sa mga sundalo ba, guys. Pero bawal pala pumunta doon. <laughs> Sinita ako ng pulis. Bawal pala. Di ko nakita kasi. Yan. Tignan mo, guys. Ay, tignan nyo, guys. Oh, ang daming people na nag-aantay. Parang may parade ngayon kaya ano bang petsa ngayon? May parade talaga kasi bakit ganito ang daming tao? Yan. Tingnan natin, <laughs> guys. Parang ano, ay, oh, yan. Ayan guys, oh, ang daming tao naglilinya. Ayan oh. Doon yung mga nagmamartsa, oh, pinalibutan nila. One, one, guray. One, uray na kitan. Oh, di ba? Ano kayang meron dito ngayon, guys? Ang daming people. Yan oh. Oh. At magkikita kami yung aking pamangkin. Ayan oh. Parang nawawala. Ayan yun oh, yun oh, yun oh, yun oh. Yan oh. Ha, parang nawawala sa Greece. So, babalikan ko kayo, guys. At tignan natin kung anong ganap ngayon dito. Bakit ang daming pulis at sarado ang daan. At pinalibutan nila yung ano ba yun? Yung mga guard. Kaya tignan natin ang ganap ngayon for today. Uy. Ayan, center ng Athens, guys. Kita nyo. Ayan oh.
Ayan na nga guys, nakita ko na yung aking niece, aking pamangkin.
Hello!
So kanina guys, dumaan tayo dun sa maraming tao. Pero hindi na tayo nag-stay doon at umalis na kami papunta dito sa may Acropolis. Kaya, ayan, tignan natin ang anong ganap mamaya at madadaanan pa natin yun mamaya. So, samahan nyo kami guys, mag-volta, mamasyal. Tara guys! Ayan. Say hi naman ang aking vlog.
Hi!
Ayan. Back to Greece. <laughs> Back to Greece.
Back to Greece.
Kabalik na naman ako ulit dito sa Greece guys. As usual. Wala pa akong work at ako'y naghahanap pa habang nag-aantay ng Oo, nag-aantay pa ako ng work papuntang isla.
Pasyal-pasyal muna.
So, habang nag-aantay ay mamamasyal muna kami. <laughs> Kasi hindi na naman kami makapagpasyal pag meron ng work. Kaya, ayan guys, samahan nyo kami for today's vlog. Ayan. Bye-bye. <laughs> Hindi. Balik ako kayo later guys. Tingnan nyo to guys, oh. Nagpe-performance sila. Performance.
Ah, babae ni Mika.
Ay.
Micaela.
Ayan guys, tignan nyo guys, oh. Oh. Kailangan mo mag, ano.
Hello!
Kailangan mo magbayad pag nagpa-picture ka dyan.
Awan mo ti video na.
Yan yung costume nila guys. Ayan.
Naganan.
Against the light. Tignan nyo. Yan kasi ang mga suot ng mga sundalo nung araw guys.
Ala. <laughs> Ano makatal na ni Naning?
Wanda bayad na.
इसे तो वो एथेंस वाली वो अच्छी लगती है, न्यूज़पेपर वाली।
May bayad kasi siya pag ano. Daming nagpapapicture dyan.
What a stance.
<laughs> So, ayan na nga guys, ay tapos na kami dun sa aming pinuntahan sa Acropolis. Di na kami nakapag-video doon kasi mainit. <laughs> Maraming tao. Nakapag-video lang ako konti dahil doon sa naka-masquerade. So, pababa na kami, papunta na kami sa Syntagma Square. At ito kami ay naglalakad. Ayan. Tingnan nyo guys. At dito tayo mamamasyal for this vlog. Guys, ang daan galing doon sa Acropolis. Ito ay napakahabang daan ng pag naano mo na tong daan na to ay marami nang makikitang mga ano ba yun, souvenir, mga souvenir sa Greece, guys. Ayan, gaya niyan, may nagtitinda sa gilid-gilid, yan, ganyan. Oh, diba? Oh. Ay, ang ganda ng araw ngayon, guys. Araw ng linggo ay napakaganda, hindi malamig, hindi mahangin. Tamang-tama lang sa weather, guys. Marami nang naka ano ngayon.
Galing po kami sa Acropolis.
Marami nang ano pangalan nito, marami nang naka t-shirt kasi mainit na. Tapos na ang winter, guys. Tignan niyo. Daming souvenir dito sa nadaanan ko. Tingin natin mamaya yung mga souvenir. Ayan. Ito sa daan, parang Pilipinas, maraming bangketa. <laughs> Bangketa din. Dito yung mga daanan ng mga turista. At dito yung pinupuntahan nila para mamili ng mga souvenir. At dito kasi malapit na kasi dito yung pasyalan, yung tourist spot. Kaya napakaraming tao dito ngayon. Sobrang dami.
Ano na ang say mo ngayon dito sa Greece?
Hi! Maganda ang Greece.
Oh, maganda daw ang Greece, guys.
Flawless.
<laughs>
Summer na summer.
Summer na summer na daw. Pero marami pang naka-jacket.
<laughs> Ako din, naka-jacket.
<laughs> Mahirap man magkasakit, guys. Kasi hindi mo pa alam ang weather. Malamig, mamaya, mainit, malamig, mainit.
Kasi po, spring na dito.
Oo, kaya yun na nga. Ayan. No. Lakad-lakad lang kami ng aking pamangkin at pupunta kami dito sa baba at maghahanap kami ng aming makakainan. Dahil dito, dahil
Gutom na kami. Umakyat sa taas ng bundok.
marami naman makainan dito, guys, oh. Yan mga yan, restaurant mga yan. Mga restaurant mga yan. Kaya lang guys, hindi namin yan afford kasi mahal.
Mahal.
Yan ay restaurant ng mga turista. <laughs> Eh, hindi naman po kami turista. <laughs> Kaya,
Peke, peke lang po kami.
oh, nagtuturist-turista lang kami. <laughs> Kaya pupunta kami dun sa mas cheap.
Cheap.
<laughs> Hindi namin kaya ito. Hindi namin na ano, afford. Kaya, yan, nakikisalamula.
Ni Sophia, tita.
Nakikisalamula kami. Ang daming people, guys. Daming people.
Mga madlang people ng abroad.
<laughs> Ganito ko kasi ang ano, pag nag-day off. Siyempre, kung gusto mo lumabas, okay, ganito yung makikita mo. Pero kung ayaw mo naman lumabas, sa bahay ka lang, ay bored. Kaya, oh, we need to express the weather.
Ang sabi nun, pag hindi ka lumalabas ng bahay, OA ka.
Nice. <laughs> OA daw ang hindi lumalabas sa bahay, ngik. <laughs>
Siyempre, day off mo, i-enjoy mo lang, guys, yung day off.
Oo. Oh, ang lakas na boses. <laughs> Ang lakas ng boses niya, wa.
Uy. <laughs> Ganyan talaga dito.
<laughs>
Lakasan ang boses.
Ang lakas ng boses niya ba, guys? Nakatingin lahat yung mga <laughs> nasa harapan. <laughs>
Pati likuran.
Yun na daw yung ano, yung mahina na sa kanya yun ah.
<laughs>
<laughs> Yun yung pinakamahina na sa kanya, guys. So ba yan? Akala ko ako lang yung pinakamalakas ng boses. May mas malakas pa. So ayan guys, at pupunta na tayo dito. Titignan natin yung mga ano.
Mga pagkain.
<laughs> So babalikan ko kayo pag saglit, guys. Yan. Ano yung mga homemade niyang ano, ibon. Homemade na ibon, ang ganda.
Monastiraki ba dito, tita?
Oh. Yan ay ginawa niya lang, guys. Oh.
Yan ang gumawa, matanda. Ditong area guys ay dito ka makakakita yung mga maraming antique na binibili. Dito sila nagbebenta guys. Halos lahat ng nandito sa daan ay antigo lahat. Kaya tignan natin guys. Baka may magustuhan kayo. <laughs> Antique yan guys. Yan. Itong mga to antique. Ayan mga yan. It's okay. Ayan, nagbebenta yung mga yan. Antique, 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 antique. Dito yung mga anuhan ng antique. Ayan, daming people kasi magandang weather. Tignan nyo dito guys, kaantikan dito. Ang daming namamasyal, bumibili. Papanantan?
Dati sa amin di pag namapanjay.
Wen.
Nakadumot tao, pag naanda.
Kita na ho. Ita ngamin ka dito na antikan ita so nga.
Pangamin, ita panganan. Pero ito tao, angot dan.
Oh. Oh guys.
Ang point interesante painting.
Paya.
Antik mo lagi ito.
Oh, puro antik ba? Dito tayo guys sa ano. Itong mga to, mga antik. Marami din bumibili kahit ganito lang. Ito yung pinupuntahan nila dito guys, para dito lang. Yung mga ganyan. Marami ka din kasi mabili na magaganda. Uy, gusto ko yung base. Yung base ang gusto ko dun. Gusto ko yung base na yun, no? Ganda yung base na yun. Mahal siguro. Antikan guys. Kaantikan. Yan. Ganda yung base ba? Hmm? Yung base ang gusto ko ba?
Parang crystal.
Di, ito ito yung magatang tikas tayo. Ganda ng mga ano, antik.
Ganda ng mga antik.
Oh, dapat yun. Ang ganda nun yun, oh. Yung may kabayo na yun.
Ang ganda ng may kabayo na yan eh. Mahal siguro yan.
Tangan ng iba't ibang sari-sari na
Bravo ka no. Bravo Sue. Hoy, Pamed oh. Halika dito. Ang daming ano ba, tao, people. Oh, ayan si Lolong. <laughs> Si Lolong ba? Si Lolong. Oh. <laughs>
Ayan oh guys.
Antique.
Tignan nyo oh. At ito naman si Lolong Bayawak.
Di naman yan bayawak.
Si Crocodile.
<laughs> Mali ka pa naman, bayawak ka dyan.
Magtatadabasher.
Mabasher ka dyan.
Sige, okay lang po.
Πολύ ωραίες καμπανίτσες, κουδούνια. Εμένα μου αρέσει αυτό.
Intindihan nyo yung mga sinasabi ni Lolong.
Lalis ka dyan, no, pagalitan ka.
Ayun naman po yung si Ramsey. Space ko. <laughs> 12 langan.
12 ang space mo. Ayan guys, ang ganda oh.
Sa guys, makakakita ng iba't ibang ijeta yan, te. Mapan, di pagpagnan nga mapan di pa di kita
Ayun, nagbebenta sila. Anong binebenta nila? Sa Lepi? Ano ang binebenta niyan?
Tanungin mo.
<laughs> Ito na tayo sa mga ano, mga souvenir. Yan.
490 oh.
Souvenir area. Ayan, daan tayo dito sa mga souveniran. Pero hindi tayo nagtatagal dahil maraming music at tayo ay makaka-copyright. Ayan. Ito mga to ay mga souveniran. Bilihan ng mga souvenir. Ayan. Ayan, guys. Souvenir area, guys. Ayan. Ang gandang bag, oh. Uy, ang ganda ng bag, Brad. Ang ganda ng bag. Yan. Ayan mo, laki ng sapatos, oh. Sandals. <laughs> Souveniran. Guys. Nandito kami sa market.
Dami strawberry guys, oh. 2.99, 3 euro.
Kung sa peso na yun eh, 120 peso pala.
Magimas ta strawberry dan eh. Ang ganda. Ang daming strawberry. Ang lalaki. Guys, nandito na tayo sa Platia ng ano.
Si tita ko, oh, nagla-vlog din.
Nandito tayo ngayon guys sa Platia Monastiraki. Kung saan malapit yung pasyalan dito. Ayun, Acropolis. Yun, sa taas na yun ay Acropolis na yun. Kaya dito yung mga anuhan ng mga souvenir dahil dito yung mga bukas paglinggo guys. At dito naman napakadaming tao ngayon guys, super kasi nga mainit na. Gandang weather, hindi siya maganong malamig at maganong mainit. Nasa katamtaman lang ba ang weather ngayon? Ayan. Super dami ng tao ngayon guys. Dito. Daming turista. Dahil magsasama na. Ayan. <laughs> Pakita ko sa inyo yung Acropolis, makikita dito sa kung saan ako nagtumatayo. Na guys, so yan ay dyan kami galing. Tapos umikot kami ng umikot, kaya napunta na kami dito sa baba. Dito na sa Platia Monastiraki kung saan makikita yung mga souvenir. Ayan. Sobrang dami na souvenir kung saan na kami napadpad. Napunta kami dun sa mga antikan, sa prutasan. At dito naman kami sa may Platia kung saan yung mga maraming turista at nagpapahinga. At dito sa area na to guys ay maraming kainan kaya dito sila nagpupunta-punta. Kaya ngayon kami ay pupunta din, kakain kami <laughs> dahil napagod na sa pag-akyat doon sa Monastiraki na ay sa Acropolis. Ayan, nagkakabuhol-buhol na ang aking dila guys. <laughs> So, dyan kami galing. Umikot-ikot kami dyan, no, sa market na yan kung saan makikita yung mga souvenir natin. At yan. Tara guys, hanap tayo ng kainan. Yan guys, nandito na kami sa Platia Sintagma.
Village.
Ay, hindi pala. Platia, ano ba to?
Village.
Nasa Ermo kami guys, Ermo.
Anda mawatan ti Platia.
Uman.
Village ko na.
Nandito kami ngayon sa Ermo guys. Galing kami sa Acropolis, napunta kami ng Monastiraki, umikot ng umikot.
Napakapagod maglakad.
Hindi kami pa nakahanap ng kainan kasi ang daming people guys. So yan, at
Mga madlang people, tignan nyo naman.
wala kaming choice ulit kasi pupunta na kami ulit sa KFC kasi doon ay maluwag. Yan guys, tara doon sa KFC.
Mata. Baka marami din, sigurado marami din tao sa KFC.
Wow.
Tawagan man ulit yan ako.
Ayan, natapos na kami
Kaya alas 8.
maglakwatsa, mag-ikot-ikot. Ngayon ay nandito na kami sa kainan guys.
Kain tayo.
Malobat ako, hindi ako, kaya tandag bacon.
Kain tayo, guys. Hindi ko na ipapakita lahat kasi bawal.
Wala yung magi kanti?
Ang kasama ko. Hey! Kain tayo. Ano?
Kain tayo.
Kain tayo, guys. Natapos, napagod, nagutom. Kaya kakain na.
Mika!
Ha! Ayan na nga, guys. Tapos na kami kumain. <laughs> Tapos na kami kumain.
Maglakad-lakad na naman.
Maglakad-lakad na naman kami kasi uwi na kami. Bakit may tumubo sa mukha ko?
Ano?
Ayan. <laughs> Ay, parang may allergic ata ako dun sa kinain ko ah. So guys, andito na naman kami sa may... Uy, nagmamarcha na oh. Sayang. Tantapay dyan.
Ano pa? Ano ko sa Tagalog?
<laughs> Punta tayo dun sa nagmamarcha ulit, guys. Kasi pauwi na rin ako mamaya.
Ne?
So, lakad-lakad muna tayo. Kaya, yan.
Ne? Dalian niya ako. Giant.
<laughs> Kanina guys, dito sarado. Hindi kami in-allowed na maglakad. Kaya ang napuntahan namin doon sa tuktok ng bundok sa may Acropolis. Kaya ngayon guys, bumaba na kami dahil nagutom. Tapos na kami kumain at bumalik na kami dito.
Nagpataba.
<laughs> Bumalik na kami dito kasi may nagmamarcha na yung ano, sundalo. Kaya tara na naman guys. Oh, di ba? Tignan natin. Ayan na nga guys, oh. <laughs> Nagmamarcha na sila.
Tara guys. Ito na. Manonood na tayo ng marcha ng mga sundalo ng mga Greek.
<laughs> Oh. Ha? Marcha-marcha tayo, marcha. Ay, ang init ah. Bakit ang tagal nila?
So, ayun na nga guys, tapos na kami mamasyal, kumain at naglakad-lakad at pauwi na rin tong aking pamangkin at uwi na rin ako guys. So hanggang dito na lang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. Bye-bye!
Bye!